Napakasaklap na kamatayang kasasapitan ni Malaya. Hindi ko to inaasahan.
Kasing lupit ng mga dayo ang paraan nila ng pagpaparusa.
Kahit ano paman, magaganap na ang dapat na maganap. Ito na ang hudyat ng mga susunod nating hakbang. Santo Niño, ipagkaloob mo na ang biyaya na dapat kay Malaya at gamitin mo si Esperanza upang maging tagapagdala nito.
Magsusunod bai? Ang lalaki, mao'y tagadala og binhi, tagapagdalon sa babae aron matagaan og kinabuhi.
Magandang umaga, senyorita. Nakahanda na po ang inyong almusal. Senyorita, ano hong nangyayari sa inyo?
Ilabas mo yung pagkain. Ayoko ng amoy. Na- naduduwal ako. Ilabas mo yun, ilayo mo yun sa akin.
Pero senyorita, ito naman po ang laging sinisilbi ko sa inyo. Ngayon lang po nangyari sa inyo yung ganyan.
Na- naduduwal ako. Masama ang pakiramdam ko pero walang lumalabas sa aking lalamunan.
Senyorita, maaari ko po kayong pakiramdaman?
Senyorita, kakaiba ho ang iyong paghinga. Mawalang galang na lang ho. Hindi ho kaya nagdadalang tao ho kayo?